Sige. Ano? Hinintay mo ba talaga ako? Ano bang hindi mo maintindihan sa mga sinasabi ko?
Alam kong nawalan kayo ng trabaho. Eto, konting tulong. 50,000. At tutulungan ko pa kayong makahanap ng trabaho ulit dito sa ospital. Tulungan mo lang sana ako.
Pero, ilang dekada na yung nakalipas. Hindi ko alam kung matatandaan ko pa yung hinahanap niyo.
Naaalala mo bang babaeng ito?
Siya yun. Ito yung babaeng pinag-iwanan ko ng anak ko nung lumubog yung barko. Pero pareho silang namatay.
Naaalala mo ba kung may kasama ang babaeng yan nung sumakay sa barko? Glenda, please, pag-isipan mo mabuti. Naaalala mo ba kung may kasama ang babaeng yan nung sumakay sa barko? May dala ba siyang sanggol? Dala ba niya yung anak ko?
Iyak ng iyak yung mga sanggol na dala namin noon. Lahat sila nag-iiyakan. Takot na takot sila kung anong pwede mangyari sa barko. Pinahawak ko sa kanya yung anak ko dahil kukuha ko ng life jacket. Pero lahat sila nag-uunahan. Lahat sila gustong mabuhay. Hindi na ako nakabalik. Hindi na ako nakabalik dahil lumubog na yung barko.
Nakaligtas ako pero sila hindi. Patay na yung mga anak natin. Patay na. Kinain na sila ng dagat. Hindi na sila iluluwa nito. Ayoko na. Tama na. Tama na, nadudurog ako tuwing naaalala ko yung nangyari sa barko. Tama na! Ayoko na!